Iska, Princess, bilisan nyo! Magbubukas tayo ng regalo! <laughs> Bebang! Antay! Si Bebang tsaka si Iska, excited magbukas ng regalo galing sa school! Hi! Antay niya ako! Hala! Yung regalo ko! Nahulog! Hoy! Antay!
Oh no!
Yung regalo ni Bebang, tumakas! <laughs> Ano ba yan? Tumatakbo tong regalo ko! <laughs> Ano kayong nasa loob ng Bebang? Bakit gumugulong yung regalo mo? Ewan ko! Siguro, malaking ham! <laughs> Ang maganda natin gawin, magbukas na tayo ng mga exchange gift. Sige, dito na tayo sa kalsada magbukas. Sana, pagkain tong regalo ng classmate natin, malaki pa naman yung balot. <laughs> Ako na una magbubukas ng regalo. Bebang, yung bilog na yung una mong buksan. Okay, bubuksan ko na to. Tatanggalin ko na yung balot. <laughs> Hala! Ano to? Bola! <laughs> Akala niyo malaking ham? Yun pala bola. <laughs> Si Bebang, nakatanggap ng bola. <laughs> Ano ba yan? Hindi naman ako naglalaro nito eh. Bebang, buksan mo pa yung isa. Sana pagkain yung nasa loob. <laughs> Hala! Si Hulk! Tsaka truck-truck! Grabe naman yung nagregalo sa'yo, Bebang. Akala siguro nila, lalaki ka. Anong gagawin ko dito? Alam ko na! Ibibigay ko na lang to kay Mateo. Sigurado matutuwa siya. <laughs> Iska, ikaw naman magbukas ng regalo. Okay, bubuksan ko na. <laughs> Wow! Laruang pampaganda! May suklay pa! Ang cute-cute! <laughs> Iska, may isa ka pang regalo! Buksan mo na! Ito namang maliit! Ano kayang laman ito? <laughs> Wow! Hairband! Ang cute-cute! Ang ganda! Gusto-gusto ko to! <laughs> Ang ganda-ganda nila tanggap mong regalo, Iska! <laughs> Kaya nga eh! Bagay na bagay sa akin! <laughs> Ikaw kaya, princess, ano kayang niregalo ng classmate natin sa'yo? Ang hula ko, pagkain, tignan nyo, tumutunog, parang malaking chichirya. <laughs> Buksan mo na yan, princess! Eto na, bubuksan ko na! <laughs> Hala! May nakita akong burger sa loob! May pagkain! <laughs> Nge! Laruan lang!
Hindi tunay na pagkain! Nabokya ka, princess, no? Akala mo burger? Yun pala plastic! <laughs> Ano ba yan? Akala ko may makakain na ako. Yun pala, piki! Princess, wait lang! May lamang bata sa loob! Ayaw nga, no? Ano kaya itong nasa loob? <laughs> Hala! Ano yan? Kakaiba! Mukhang mahulaan ko na kung ano to! Sabi na nga ba eh! Sabi niya regalo sa akin! <laughs> Ikaw kasi, princess eh! Hindi ka naliligo! Kaya taboy yung regalo sa'yo! <laughs> Kulang na lang sabon at shampoo, princess, para pwede ka nang maligo! <laughs> Oo, malas naman! Ang pangit ng regalo ng classmate natin sa akin! Guys, tapos na ba yung exchange gift nyo sa school nyo? Ano natanggap nyo na regalo? Mag-comment lang kayo! Bye-bye!